Los Angeles Lakers nakahanap na ng gagawing backup center para makatulong kay Jackson Hayes. Pero bago yan, nagtrending sa social media ang naging pahayag ng E S P N analyst na si Stephen A. Smith tungkol sa tsansa ng Los Angeles Lakers sa playoffs at laban sa Boston Celtics. Ayon sa pahayag nito, wala raw laban ang Lakers sa Boston Celtics at malamang ay tatambakan lang sila ng Celtics kung magkakaharap sila sa N B A Finals. Ito ang matapang na naging komento ng isa sa mga nangungunang haters ni LeBron James. Dagdag pa niya, base nga raw ito sa naging laban ng dalawang koponan kamakailan. Di nga daw kayang pigilan ng Lakers ang duo ng Boston na sina Jayson Tatum at Jaylen Brown na umiskor ng seventy-one points combined points sa nakaraang laro nila, habang sina LeBron James at Luka Doncic ay umabot lamang sa fifty-six points. Isa pang bagay na napansin ng maraming fans ay ang kawalan ng ilang mahahalagang manlalaro sa magkabilang panig. Pero kahit may kulang na key players, hindi ito naging hadlang para sa panalo ng Boston. Dahil dito, marami ang nagtanong, totoo bang wala talagang pag-asa ang Lakers laban sa Celtics? Bagamat maganda ang record ng Boston ngayong season, nag-struggle rin sila sa ilang laro. Ganoon din naman ang Lakers na kahit hindi kasing dominanteng team ng Celtics ay may kakayahang magpahirap sa kahit sinong kalaban. Sa mga pahayag na ito ng N B A analyst, marami namang umalmang mga LeBron at Lakers fans sa naging pahayag na ito ni Stephen A. Ayon sa kanila, masyado lang nga daw na nagpapaka-haters itong si Stephen A. kay LeBron. Sa huli, malalaman lang natin ang totoo kung sakaling magharap nga sila sa N B A Finals. Ano sa tingin nyo mga tropa? May chance ba ang Lakers manalo sa Celtics o tama ang sinabi ni Stephen A. Smith? Samantala, ang pangunahing problema ngayon ng Los Angeles Lakers ay ang kakulangan nila ng matinong backup center. Dahil dito, malaki ang posibilidad na magkaroon ng butas sa ilalim ng depensa ng Purple and Gold, lalo na laban sa mga team na may dominanteng big men. Kung walang sapat na rim protector, mahihirapan ang Lakers na pigilan ang mga umaatake sa ilalim, gaya ng ipinakita sa kanilang laban kung saan naging epektibo sina Luka Doncic at Jackson Hayes sa loob ng paint. Sa kasalukuyan, wala pang ibang maaasahang backup center sa roster na kayang punan ang puwang na ito. Sina Koloko at Alex Len ay hindi sapat upang punan ang defensive gap na maiiwan ni Hayes. Dahil dito, may posibilidad na ma-waive na ng Lakers si Alex Len bago pa matapos ang regular season upang bigyang daan ng mas epektibong big man na makakatulong sa kanilang depensa at rebounding. Isa sa mga pinaka-realistic na target ng Lakers ay si Steven Adams na kilala bilang isang maaasahang rim protector at rebounder. Bagamat bumaba ang kanyang produksyon nang lumipat siya sa Houston Rockets, nananatili siyang isa sa pinakamagaling pagdating sa pagbibigay ng solidong screen, isang bagay na magiging perpekto sa pick and roll plays ni Luka, Austin Reaves at LeBron James. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paghahanap ng Lakers para sa isang solidong big man na makakatulong sa kanila sa depensa at rebounding. Malaki ang posibilidad na gumawa sila ng galaw sa darating na off-season upang mapunan ang malaking kahinaang ito sa kanilang lineup.
Racing up the floor, alley up to James. They connect.